Ang Pasig City government maghihigpit sa mga itinatayong gusali bilang pag-iwas sa anumang sakuna. Yan ang mga report na tinutukan ni Bombo Jovino Galang.
Magsasagawa ng inspeksyon ang Pasig City government sa mga gusali para matiyak na ito ay ligtas sa anumang sakuna. Ayon kay Pasig City Mayor Vico Sotto na mahalaga ang gagawing inspeksyon para malaman ang ligtas na kinatatayuan ng mga gusali, lalong-lalo na sa mga rural areas. Ang nasabing hakbang ay para matiyak na ang lahat ng mga matataas na gusali sa kanyang lungsod ay malayo sa anumang disgrasya sakaling dumating ang mga kalamidad.
Mga nire-require natin, lalo na pag medyo tumataas na, talagang ini-inspection na natin ngayon at nire-require sila na magkaroon ng tamang building permit. Alam niyo naman po na pag sa urban poor areas, traditionally, hanggang ngayon naman, eh, medyo maluwag talaga tayo pagdating sa mga permit. Pero siguro nakita naman natin itong nakaraang mga linggo kung bakit na kahit urban poor area yan, hindi talaga tayo pwede pumayag, lalo na pag matataas na, pag mga 4, 5, di ba kahit urban poor area, nakikita natin may 4-story, 5-story.
Patuloy din ang ginagawang hakbang ng kanyang opisina para sa inspeksyon sa iba't ibang gusali bilang paghanda sakaling dumating ang mga malalaking sakuna gaya ng lindol.
Kahit na gusto nating sabihin na o kaya gusto natin silang pagbigyan, safety. Buti kung yung nasa loob lang ng building o yung may-ari lang ng building yung maapektuhan o madidisgrasya, pero hindi po, pati yung mga kapitbahay niya madisgrasya, maaaring maapektuhan, lalo na kapag nagka-lindol, nagkaroon ng sunog. <coughs> So, talagang yun ang instruction natin sa Office of the Building Official na lalo na pag nakita natin lumalagpas na sa 3-story ang isang residential building, kailangan mahigpit na mahigpit na po tayo pagdating sa mga requirements natin. Dahil ito po ay hindi para kahirapan ng mga residente, kundi po para sa kaligtasan ng bawat isa.
Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.